Good morning po. Kanina po, ma gumawa po tayo ng fermented fruit juice. Nag-live po ako kanina kaya hindi, hindi niyo po napanood. Ngayon po ay i-record na lang po natin ito. Ito po ay yung ating fer- fermented fruit juice. Banana po yan, saging na hinog at binuro ng isang linggo, nilagyan ng asukal na pula. Dalawang kilong saging po yan na tinadtad, saging na hinog, hinugasang maigi. Sariwa po yan na malinis saging, binili ko po. At tinadtad, hinaluan ng isang kilong asukal na pula. Dalawang kilong saging, isang kilong asukal na pula. Ganyan po ang ratio ng paggawa ng fermented fruit juice. Ayan po. Ayan po ay binuro ng isang linggo. So kanina po, dito sa timba, ganun din po, dalawang kilo po yung ating ginawa. At binuro ng isang linggo rin po kasabay nito. So kanina po, hindi nyo po nakita, piniga ko po yan. Ayan. Ito, meron na sa laan, piniga sa malinis na katsa o dessert, no? At ito po yung katas na ating nakuha. Pure fermented organic fertilizer. Fermented fruit juice. Ayan po. At napakabango, oh. Hmm, pwede mo lagyan ng ano, sago at gawing palamig. Ito po ang aking ginagawa sa aking halaman. Pandilig at pang-spray. Pwede na po itong gamitin sa mga hayop. Ihalo nyo sa kanilang inumin, sa mga manok, baboy, kambing, baka. Yan po, kabayo, kahit anong hayop na inyong alaga para maging malusog at ligtas sa sakit. Yan po ang, ang fermented fruit juice. Pag isda naman po, fermented fish juice. Pag gulay, mga prutas, fermented plant juice naman pag gulay, mga dahon po lang ha, mga dahon, kangkong, kamote, alugbati, at uh, malunggay, yan. Fermented plant juice po yun. Yan po ay organikong pang-spray, pandilig sa ating halaman. Nakakasiguro kayo na magiging mabunga, malusog ang inyong mga halaman. Gulay man yan o prutas. So ito po yung sapal ng saging, dalawang kilo, yun lang lang po natira. Sapal, naging katas na po lahat. Ayun. Ito naman ay gagamitin natin sa ating halaman. Ibabaon natin sa gilid ng puno niya upang lalong mataba ang ating halaman at maging mabunga, mabulaklak. So ito naman po, ay mamaya ipipigain natin ito. Kunin din natin yung katas. Kasi tapos na po ang proseso ng kanyang buro, one week na po siya, pwede na po natin siyang katasin. Katulad po nito kanina, kinatas ko po, ito na po yung sapal at ito na po yung juice.
Kailangan po malinis ang inyong kamay, malinis ang lahat ng lalagyan upang hindi masira yung ating ginawa. Ayan po, tatakpan natin para hindi pasukin ng insekto. Huwag yung mahigpitan para makahinga naman yung good bacteria. Kasi pag masyado namang mahigpit, hindi makakahinga yung ating good bacteria na nariyan na kailangan ng halaman. So ito pong muli si Manoy Jun. Magandang umaga. Please subscribe my YouTube channel, Organic Rooftop Gardening ni Manoy Jun. And like and share na rin po. Maraming salamat. Magandang umaga. Maligayang paghahalaman po sa ating lahat. Bye-bye.